Hello guys, good morning. So pupunta kami ngayon sa isang kuweba o langob sa tawagin sa amin dito. Pupunta natin yon doon sa gilid ng bundok. Meron daw doong isang bato na nakakawali ang porma. So ating titingnan kung totoo ba. So ngayon, papunta na kami. Kasama ko si Paremias. Yan si Paremias. Then yung bundok na pupuntahan natin, ayun, yung bundok na yan. Yung nakikita natin sa harapan. Yan, nandyan ang isang kuweba na mayroong bato na parang kawali. So pupunta natin ngayon. So doon lang natin i-continue ang ating video guys, kaya para hindi tayo mahirapan.
Hugaw na niyan.
So karon guys, naa ta sa ubos sa moto guys. Gamayng saka na lang ato nang maabot ag kuan, langob. So ubos sa langob guys, naa tay kuan karaang tabay. So mao ni ang kausanan sa una guys. O imnananan. Kani tabaya. Ha? Dugay na ni kato guys.
Aron kay hugaw naman.
Mo siya amo ang karaang tabay. So anhi jud mi niya magkaos.
Ay na may na magkaos. Kay hugaw.
Mainom ni siya nga tubig guys, gikan ni sa langob. Tin-aw ni. Daghan na ni magkaos ang dapita. So doon lang natin ipagpatuloy guys ang ating video dahil hangat magod sa kaon. <laughs> So ito tayo padayon guys. So nandito na tayo guys, malapit na lang. Kunting lalakarin na lang. So nandito na tayo sa malapit sa kuweba o langob. Dito sa aking likuran guys. Nandyan. Hindi lang makita dahil medyo madilim. Ayan. Yung mga may bato dyan. Nandyan ang isang kuweba. Maganda ang kuweba na yan guys. Sabi-sabi nila, yan daw ang tinitirhan noon ng mga Kastila. Kaya pupunta na natin. Ito guys ang view. Ito guys ang view natin. Dito na tayo sa
Sangat.
babaw ng bundok. Pero hindi pa sa tuktok. Punta pa lang tayo. Kaya let's go!
Puntahan na natin.
So nandito na tayo guys. So pupunta na natin. So ato iuna nato ato ang camera. So dito medyo hindi naman masyadong <clears throat> Libon. Kay hinlo man, mura man nalukat na yung mga kuan niyo. Tabi tabi. Tabi.
Ya, stick lang pa ko na eh.
Oh. Tabi. Tabi tabi po.
Tabi tabi po.
Kasi guys, ingat lang tayo baka may ahas. Baka makaapak tayo ng ahas dito. Ganito kaganda ang lugar na ito. Oh, pwede talagang tirhan ng tao. Ito siya. Ganda. Ganda ng lugar. Yan.
Mo sa katata.
Oh, may malawak ang sa loob dyan. Pero hindi. Pero di laom.
Kaya hindi malalim.
Nalaigo lang na naimurag kapuyan. So dito naman sa gilid. Ito. Hindi lang natin masyado makita. Daghang kadto kahoy. Nakasalipod.
Di ka di magkaon badango ba eh.
Ito. Ito, malalaki ang bato. Oh, sobrang laki ng mga bato. Ayan. Punta dyan, parang may mga kwarto-kwarto.
Yan ang view.
Oh, sa babaw may kawayan. Doon. Medyo mahirap. Lisod tagsaka na sa babaw guys. Doon ta sa langob musod. So, kasama ko si Premias at may dalawang aso na sumama. Kaya akyatin na natin. Puntahan natin sa loob. Tingnan natin sa loob.
Mas big ba?
Sa i-post guys kay lisod ka sakon kay bato. Dangog.
Mana?
Tabi. So ito guys, nandito tayo sa loob guys. Tingnan niyo ang loob guys. Oh. Ito ang loob guys. Ito na siya. Tingnan mo. Oh. Ano to? Stalactite or stalagmite? Nakalimutan ko na.
Kalom dara oh. Ha?
Dito maraming balat ng ahas.
Asa ba?
Nagbabalat ang ahas. Marami silang nakatirang ahas ito kasi malamig ang lugar na ito.
Nga diri ko. Wait, lam ka jo.
Oh. Ito guys. Ikalawang pasok ko na ito guys dito. So ito ang bato na sinasabi ko na parang kawali.
Pamay ko pansa ko pansa ko.
Yan. Parang nakakawali. Sabi nila dyan sa may butas, may buho diha, diha nagitakob. Takob ko na diha guys. So siguro may nag-treasure kaya ito na kabutas-butas dito. Tingnan, wag mo na.
Pansa sila. Apa sila ba?
Ito siya guys. Ito siya guys, ka ganda. So dyan, may butas pa dyan, malalim. So punta natin yan mamaya. So tingnan muna natin dito, baka may ahas. Hinay, hinay. So, dito guys, parang nakasiminto tong kung ano itong bato. Cemented. Oh.
Uy, bergas to eh.
Oh, ha?
Na. Aduh, des ko ko sa ako.
Dito oh, mga balat ng ahas. Ayan. So marami nagbabalat na ahas ito.
Oh, des ka pa eh.
Ayan. So may ahas dito. Tabi-tabi. Tabi. Oh, dito may nagbabalat pa rin na ahas.
To ha, kadaghanan da.
Dami. Marami kasing butas. Ingat lang tayo. Baka may ahas sa mga butas-butas. Ayan guys. Maraming nagtre-treasure dito. Ah, itong bato na to. Ayan ang loob. Pwede talagang pagtaguan. Dito ng mga treasure hunter. Treasure hunter, mga Kastila. Ayan.
Daghan mga has eh. Ha? Grabe.
Ayan guys. Ito. Ingat lang tayo.
Ni buho to ha.
May ahas dito.
Ganda na buho diri oh. Iwag diri eh. Iwag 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 sa palihas.
Ingat, ingat.
Daghan mga kwan mga has eh.
Ayan. Oh, dito, ang gamot. Ay, mga gamot-gamot.
Gilak ko dag mga kwarto-kwarto rapita. Oh. Diyan, parang may kwarto. Dito daw yung malaking ito, malaking bato na to. Ayan, ito malaking bato. Dito daw yun nakataklob. Nakatakob na niya. So na yung mga balhibog manok oh. Siguro na nag-treasure ani ba? Na nag-treasure.
Nari mga sekali ni.
Kaya kaning batuha, guys, dari ana rapita. So nabalhin man pud. Ay nag-treasure sudah ni. Yan.
Ato ato anda.
Ay, hinay-hinay lang.
Ada dire, bagi Ini mga buko.
Ingat.
Bisa.
Ayan. Marami Marami ng taong pumupunta dito.
Ayan, guys.
Ayan. Ayan, guys. Ayan. Oh. Medyo dumilim na. Tabi-tabi la.
Tabi. Nagali ang mga oh. Paano sa mga has daghan na jud.
Oops, dito muna tayo. Sa labas.
Ya guys, maraming luno.
Nagluno mga has, guys. Ayan.
Ang libo diri ah. Tapi bu. Lam diri lang ka jud. Meron pa, guys.
Guys. Ito mga may butas-butas din. Dito. Ayan.
Guys.
Mga butas-butas. Ayan, guys. Yan yung mga butas-butas dito. Ayan.
Dito diri pwede, diri kita diri kita. Na diri ka law majud.
Ito may butas din. Malalim din butas dito. Sumpay na niya ito, pikas. Ayan.
Dihan sa mga has.
Ingat ako.
Uwi na tayo, guys.
Tingnan muna natin dito.
Diyan, diyan, diyan.
Meron po dari ah. Napo dari apod. Pero mahog lang ta.
Loob na.
Tara, umuwi tayo.
Ayan.
Ay, di ba dari amrag bag bag bag. How ha? Murag mag how noon. How how yan nagalaw. Kan sa ha, kinadagan.
Maraming binabasag na bato dito. Ay, Lord.
Marami ding ahas dito.
Ito. Malaking bato.
Eh, ay, sino ba tayo? Kanina bato no? Na? No? Da? Kiti? Ay, sige, yung bato daw. No, gani.
Tulo bato na katuang. Dito. B.
Maraming ahas dito. Kasi malamig.
B. Ito.
Umuwi na tayo, guys.
Yan guys.
Patungo na kami sa aming bahay.
Ayun guys, ito yung nasa loob. So nakita na natin yung sa loob.